So mapagpalang araw po sa atin lahat. Ayun, may... Yes po. Okay, thank you, thank you. May parcel po tayong dumating, mga katangkilik kong minamahal. Galing po sa L B C. Ayun, may parcel pong dumating. May parcel po, mga katangkilik kong minamahal. Thank you, thank you, thank you. Ayun mga katangkilik kong minamahal, nagsara na po tayo ng shop. Maaga po ako uuwi ngayon dahil medyo masama po yung pakiramdam ko. <clears throat> Sakit ng ulo ko, pati lalamunan ko, mga katangkilik kong minamahal. Uh, medyo masakit. Kaya nagpasya na po akong umuwi. Ayun. Itong mga alaga kong pusa. Ayan, iniwanan ko na kayo ng pagkain dyan ha. Bahala na kayo mamaya. So ayun, uh, shout out po kay uh, Papa Dins T V, Ka-Business Official at sa Ka-Business Family po, shout out po sa inyong lahat. Mag-iingat po tayo palagi. So ayan nga mga katangkilik namin minamahal, uh, pauwi na po ako ngayon dahil uh, masama po yung pakiramdam ko. Uh, kailangan na siguro ng pahinga. Ayun, oh. So balikan ko po kayo mamaya. Ayan mga katangkilik, dito na po tayo sa garahe. Ayan ang garahe. Dala ko po itong parcel na pinadala kanina. <clears throat> So ayan mga katangkilik, papasok na po tayo sa loob ng aming bahay. Bahay po kasi namin papasok sa loob. Looban pa. Ayan. Kaya pag umuulan po dito medyo madulas ang daan. Ayun oh. Morning. Sa makipot na daan. Ayan po ang daanan dito sa amin. Ayun oh. Ayan.
Dito na po tayo mga katangkilik sa aming tahanan. Yun, sarado. Malamang walang tao. So ayan mga katangkilik, dito na po ako sa loob ng aming tahanan. Ayan. Ito po ang aming munting tahanan. Ayan. Medyo madilim. Ayan. Maliwanag na. So ayan mga katangkilik kong minamahal, medyo magpapahinga lang po muna ako dahil uh, masama yung pakiramdam ko. Siguro iidlip po muna ako. At ito po yung uh, parcel. Ayan. Na dumating kanina. Siguro mamaya na natin ito bubuksan pagdating ni Missus Katangkilik. Ano po, nasa work pa po siya. So, balikan ko po kayo mamaya. Ayan. So ayan mga katangkilik kong minamahal, you know, medyo nakaidlip tayo ng konti. At uh, si Missus Katangkilik din po ay nandito na. So, ito nga po itong parcel na dumating kanina. Kaya magbubukas na po. Bubuksan po natin kung anong laman nito. Ayan po mga katangkilik namin minamahal. No? May paabot ako ng ano, gunting. Maliit na box lang po ito mga katangkilik, pero galing po ito sa malaking puso. Ito po ay uh, mula sa puso. Ayan. Uy, Ash. Ito po ang aming alagang pusa. Si Ashley. Ash. Diyan ka lang muna, be. Diyan. Diyan ka lang muna. Paabot ako ng gunting. Or kahit na anong pwedeng pambukas nito.
Ito po ay galing kay Ma'am Henrita Soledad. Yan na. So shout out po Ma'am Henrita Soledad at kay uh, Ma'am Ginalina Paton. <clears throat> Shout out po sa inyo at uh, maraming maraming salamat po dito sa parcel na pinadala niyo. Iyon. What is it? Ash. May parcel tayo, Ash. Ito po si Ma'am Henrita Soledad ang kauna-unahang nagtiwala sa atin. Ayan.
Ano mo lang gunting?
Yun, no? Si Ma'am Henrita Soledad po ang unang nagtiwala sa ating uh, munting channel. Ayan. Bubuksan
Ayan. Ito pa yan sa ano.
Ah, dito sa likod. Ito. Ito pala siya.
Gaganyan mo lang siguro. Yun. Okay. Tingnan natin anong ang laman.
Yun.
Thank you so much.
Wow.
Ayun. Thank you so much kay Ma'am Henrita Soledad.
Ito po ang laman niya. Yun, no? Ito po ay walang pangalan.
Ayan.
Yun, no?
Ayan.
Yan po. Mula kay Ma'am Henrita Soledad.
Galing, ang dami. Salamat, salamat po.
Ayun, no? Thank you, thank you very big po. Ayan. Ito ang laman niya. At uh, ano to? Gamitan natin ang larga vista, mga katangkilik. Yan. Kung malabo yung kuha natin.
Calendar.
Calendar. Wow, Australia, Melbourne, Australia. Si Ma'am uh, Henrita po ay galing ng Melbourne, Australia. Ito po, ang ganda po, ang ganda. Thank you, thank you so much po, Ma'am uh, Henrita.
Small calendar. Uh, may mga
At itong isa pa. Wow. Yun, oh.
Chocolate.
Nope. Cappuccino.
Ay, okay.
Cappuccino ba tama?
Coffee.
Coffee. Cappuccino po. Mga katangkilik. At medyo marami-rami po ito. Ayan, oh. Thank you, thank you po, Ma'am Henrita.
Thank you so much. Thank you, thank you. Cappuccino Classic Coffee.
At mga
Thank you po.
keychain. Keychain, oh. Ang ganda nito, oh. Oh. Mga keychain po mga katangkilik. May hugis chinilas. Ayan eh. May hugis, uh, anong hugis to?
Ah, it's, eh, ano siya, ang, ang kangaroo.
Hugis kangaroo po. Ayan oh. May hugis uh, chinilas din po. Ayan oh. May hugis din po ng damit. Ayan. Yan po siya mga katangkilik naming minamahal. Keychain. Thank you, thank you po.
Ah, ang dami.
Ang gaganda. At meron pang isa. Pouch.
Kangaroo. Australia.
Pouch po. Ayan o. Ayan o. Halatang galing ng ibang bansa. Sign of dollar eh. Ayan o. So, paano buksan to?
Ay, messy.
Ayan.
Hmm. Ano siya? Yung parang pamalengke bag yata.
Ah, yung ano.
Ayan. Oh, pamalengke bag na. With, um,
Buksan. Yun, ang galing, no?
tapos pwede siyang i-fold and then para siya ilagay mo na as wallet.
Ayan, ayan. Pwede ibulsa. Ito po siya mga katangkilik. Ayan, oh, ang ganda. Diba? Ang ganda po. Ayan. Thank you, thank you so much po, Ma'am Henrita. Meron pa po dito. Ano to, wallet?
Wallet.
Wow, wallet. Tingnan natin.
Seiko wallet. Ang wallet na maswerte.
Maswerteng wallet. Ayan, oh. Wallet po.
Seiko wallet.
Ang gaganda po.
Ang wallet na maswerte.
Ayan, oh. Ang ganda po mga katangkilik ng wallet, oh.
Ganda.
Ganda. Thank you po, Ma'am Henrita Soledad.
Ang dami naman ito.
Ang dami po.
Thank you so much.
<clears throat> Ito, Australia.
Thank you so much sa blessing.
Ang ganda, oh. Maliit na box pero marami pong laman mga katangkilik.
<laughs>
Ayan, oh, Australian, ano to? Parang mug na may
Mm.
may ano, may platito, you know.
Ah, may dinidikit sa ref.
Parang mug. Ayan, oh.
Magnetic.
Magnetic siya. Ito po yung platito niya, ito yung mug. Ayan, oh.
Dinidikit po yan sa ref.
Ganda po mga katangkilik.
Ganda, hindi ko na
So, ito yung, ayun, oh. Ano kaya ito?
What's that? Ay, hindi ko na marunong mag-fold.
Ito palagay ko para sa'yo to. Yun, oh. Ganda mga katangkilik. Yan, hijab.
Okay, scarf.
Yun, oh. Ganda.
Scarf. Okay.
Yun, diba?
Ayan. Scarf. Thank you so much, Ma'am Henrita.
At itong isa nakasil pa. Ay, meron pa pala dito sa loob, oh. Pangkusina siguro to, palagay ko pangkusina. Buksan na po natin, oh.
Okay. Opo, yung isang set na pot holder with mittens.
Ganda po, oh, mga katangkilik. Ayan, oh. Buksan na natin. Wow. Pot holder. Pot holder ba tawag dito?
Hmm, pot holder.
Ayan, pot holder po. Ganda. Australia, Australia. May pangalan po talaga from Australia.
Hindi na ano, makapal.
Ito po yung mitin.
Mittens.
Mitin, oh.
Mittens. Ayan.
Ganda, mga katangkilik. Diba?
Kasya-kasya din pa mami.
Kapal.
Hmm.
Ha?
Ayan.
Yan, oh. So, hindi na ako mapapaso pag nagprito ako ng
Tuyo.
tuyo. <laughs> Bangus, mga katangkilik. Ayan, oh. Ah, diba? Ang ganda. Thank you po. Thank you, thank you very much, Ma'am Henrita. Tapos ito naman, yung ano to? Apron.
Yeah.
Yun, ang ganda po. Ang ganda. Hmm.
Pangkusina.
Sukat natin. Ayan.
Okay.
Ayan po mga katangkilik ko. Ganda. Apron. Ayan. So, pwede na ako maghugas ng pinggan, eh, no?
Hmm.
Pwede na ako maghugas ng pinggan. <laughs> Mukhang mapapasubo ko dito, Ma'am Henrita. Kung paghuhugasin na ako ng pinggan ni Missus Katangkilik nito, may apron, no? <laughs> Biro lang po mga. So, yan po yung laman ng <clears throat> box natin, you know?
Munting box. Ang munting box na maraming laman.
Ang ating box. Ang daming laman, you know? Puro talagang usable. Tama ba? Usable? Yan.
So,
Yun. Ang ating unboxing. So, itong iba-ibang flavor yata ito eh. No? Itong kape. Ang dami po.
yan, caramelate and
Ito naman, Colis. Ay, puro Colis ito eh. Classic. Okay, okay.
ah, ito cappuccino, ito caramel, caramelate, ah, cram, caramel latte, ah, caramel latte, cappuccino, and the mocha, mocha flavor.
Ay, mocha. Kap cappuccino. Cappuccino and mocha. Ayan po, ayan. Mocha flavor. Flavor lang po yan, ha? Hindi yung mocha sosong. <laughs>
Then the vanilla latte.
Tapos may vanilla latte. Ayan, oh.
Yan.
Ah, mukhang matik matikman nga to kung pwede to sa mga diabetic. No? Aha. Nakalagay dito, ano? Allergy advice. Ano ba yan? Basahin mo nga. Allergy advice contains milk.
Okay.
Not for individual sale.
Ah.
<coughs>
Pero bumili ka nila nakapack siya. Ito kasi naka ano siya.
Kailangan naka, binili ito, nakapack talaga siya. Ito, ang ganda nito mga katangkilik. Ayan na.
Okay. Thank you so much.
Saka ito, ito mukhang biscuits ang laman nito, no?
Ah.
<coughs> Mukhang matamis to.
Lagyan ng card.
Yan, may lalagyan ng card. Ayan.
The wallet.
So, be.
Coin purse and then card.
Meron na po kami lalagyan ng card from uh, Ma'am Henrita Soledad. Card na lang po ang kulang.
Lalagyan ng credit card.
Card na lang ang kulang.
Credit lang mayroon, card wala.
So, ayan si Missus Katangkilik. Mag-hi ka muna sa ating mga katangkilik.
Magandang araw po sa lahat, no?
Yun.
Maraming maraming salamat po kay Ma'am Henrita Soledad. So, pagbigay niya ng munting box pero maraming laman.
Yun.
Okay. Yan, maraming maraming sa blessings. Maraming maraming salamat.
Thank you, thank you po. Unang-una sa dakilang lumikha, you know? Unang-una pasasalamat tayo sa dakilang lumikha at sa, siyempre, sa nagbigay nito kay Ma'am Henrita Soledad at kay Ma'am uh, Gina Lina Paton. Happy birthday po, Ma'am Gina Lina Paton. Happy, happy, happy birthday. Ano, wish, wish namin, you know, in behalf of my, on my family, wish namin na sana bigyan pa kayo ng dakilang lumikha ng mahabang buhay at uh, malusog na pangangatawan, ano. Eh, ganun din kay Ma'am uh, Henrita Soledad, yun po. So, mm, walang hanggang pasasalamat Sa inyo po. Kay Ma'am Ginalina Paton, kay Ma'am Henrita Soledad, you know. Maraming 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 salamat po sa iyong uh, ibinigay sa amin, pasalubong. Kasi si si Ma'am uh, Henrita ay nasa ano na po ngayon, nasa Laguna. Nasa Laguna na po siya ngayon at uh, <clears throat> galing po siya ng Melbourne, Australia. At nasa Laguna na po siya ngayon sa kanyang uh, tahanan. Yan. So siguro, um, uy, siguro po ay uh, hanggang dito na lamang ang ating uh, video, you know. Muli, maraming maraming salamat kay uh, Ma'am Henrita Soledad, Ma'am Ginalina Paton, no? Maraming salamat po sa inyo. At uh, mag-iingat po kayo palagi sa inyong uh, pupuntahan, no? Sa inyong mga lakad. Ano po. So, hanggang dito na lamang po. Muli, happy happy birthday, Ma'am uh, Ginalina Paton. Yan po, uh, pagpasensyahan nyo na, medyo hindi maganda ang pakiramdam ni Katangkilik ngayon, you know? So, hanggang dito na lamang po. Ingat po tayo palagi. God bless us all.